Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Magandang umaga sa inyo from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. Sa mga kapwa ko Dabawenyo, Davao Region, sa buong Mindanao, maayong or madayaw na hapon sa inyong tanan. At sa lahat ng mga Bisaya around the world, hello, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko rin po OFWs, mega love shoutout po sa inyong lahat, magandang araw. At kung bago lang din po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Maraming salamat. So yung topic natin ngayon po ay dalawa, no? Diyos ko po, itong tawag dito, NBI, <laughs> itong mga nakaraang ni-raid ng NBI, ang Kingdom of Jesus Christ na matiwasay. So, laging sinasabi ng PNP na merong at ni Torre, General Torre, or ano ba yan siya, Regional Director Nicolas Torre, na mayroong tunnel din sa loob ng KOJC. So, pinasok yon ng NBI, no? So, matiwasay sila na kahit expired ang kanilang search warrant, ay pinagbigyan sila ng taga KOJC. Naka-live, may mga kasamang abogado at mga staff ng mga taga KOJC, no, membro ang andoon kasama ng marami yung NBI na pumasok doon, no? Mga 20 or something, mga 50 something ganyan sila. So, matiwasay, walang harassment, walang kagaya ng tawag dito, SAF ng PNP na madaling araw nilusob yung mga taga KOJC na gumigising para magsimba sa kanilang prayer, morning prayer, no? Tapos umakyat pa sa mga hagdanan, akyat bahay nga eh, <laughs> gawain ng mga kawatan tulisan, <laughs> gawain ng mga rebelde ang gawain na ang ginawa ng PNP, no? Tapos yung doon sa Tamayong pinagtatadyakan yung mga bahay doon ng mga amakan lang, no? So, yun. Ang pinagkaiba ng NBI, may breeding. Itong PNP walang breeding. Ugaling priso, kawatan, magnanakaw, at rebelde, no? Hindi natin ipagkaila na baka nga mga rebelde, mga terorista pa siguro yan or mga priso na pinalabas. Yung mga nakatakip na yan at pinagdamit lang ng SWAT or PNP police, something ganyan. So, nung malaman siguro ng PNP at ng regional director ni Marbil at saka ni Torre na pumasok doon ng NBI, akala na siguro sumurinder si <laughs> ano no, si Pastor Quiboloy sa NBI. So agad-agad silang humarang doon. Nag-checkpoint sila at na-checkpoint din itong NBI. Nakakatawa lang. <laughs> Atat sa pira at promosyon <laughs> si Torre. Eh, oo, si <laughs> Regional Director Torre. Baka ito yung pinangako sa kanya. Kasi si ano man yan, si General Marbil, ulitin ko, personal choice po yan ni Martin Romualdez at ni Liza Araneta Marcos na Kokak na iupo bilang PNP chief dahil para sunod-sunuran sa kung anong iutos ni Tambaloslos at ni Kokak kay Marbil, harasin mo ang taga Davao, KOJC, mga Duterte, lahat-lahat. Ayun. Utusan. Tapos ito din siguro si Torre na persona non grata doon sa Leyte, sa may Calbayog, tapos useless din doon sa, asan ba yun, sa Quezon City. Pinadala itong bulok at basurang Regional Director Nicolas Torre sa Davao. Kasi utusan din, baka pinangakuan din ito na ma-promote, baka susunod kay General Captain Marbil, no, na magiging PNP chief. So ngayon, ang ginawa nila is nag-conduct sila ng checkpoint. Nais lang agawin si Quiboloy dahil akala siguro nila eh kasama, no, ng NBI. So ito, oh.
Doon sa KOJC, hinarang sila ng mga pulis.
Ayan, oh.
Yan, nagkatutukan.
Sandali ah, malamig.
Hala, nagkatutukan. Kuha ito ng isang footage sa ating MNLF brother na nakapwesto dyan sa labas ng KOJC.
So nagkatutukan daw.
Tingnan nyo, mga gahaman na pulis na pag-utusan ng general, NBI officials, hinarang nila. Dahil ang isip nila ay sakay-sakay nila si Pastor Quiboloy at may plano pa na mamasakirin nila yan kung positive na nandyan si Pastor. Ngunit wala. Tignan nyo, tignan nyo, pakinggan nyo ang argumento nila.
Pinabuksan, oh. Chineckpoint ang NBI. <laughs> Grabe yung traffic, no? Ah, grabe.
Ayan, ayan, isang eksena sa harap ng airport paglabas ng mga NBI na nag-serve ng warrant doon sa KOJC, hinarang sila ng mga pulis. Yan, nagkatutukan. Hala, nagkatutukan. Kuha ito ng isang footage sa ating MNLF brother na nakapwesto dyan sa labas ng KOJC. Tignan nyo, mga gahaman na pulis na pag-utusan ng general, NBI officials, hinarang nila. Dahil Ang isip nila ay sakay-sakay nila si Pastor Quiboloy at may plano pa na mamasakirin nila yan. Kung positive naman din si Pastor. Ngunit
So ibig sabihin, meron na rin pala mga MNLF na nagbabantay din diyan pala sa KOJC. Dahil ayon dito sa nag-video na to, eh, nag-post nito sa TikTok, ay itong video footage na to ay kuha ng isang MNLF brother daw na nagbantay dyan sa labas ng KOJC. So ito nakita nila, no, na tinitingnan talaga, no. May mataas pa ang video na to, pinakita doon kay sino ba ito? Brothers Travelers, na talaga binabuksan yung likod ng sasakyan, no? Para ano, tawag dito. O, tingnan mo, nagpakita pa yung NBI ng ano, ng tawag dito, <laughs> papeles. So parang hindi siguro nakikipag-coordinate din ang NBI sa tawag dito, PNP. So naalarma itong si Torre at si Captain Marvel na hoy, sumugod doon ng NBI. Baka sumurinder si Quiboloy. Kasi mga kalalabs, mga bayots, kapag nagkataon na sumurinder si Pastor Quiboloy sa NBI, talagang magkabarilan dyan kahit ano pang gawin. Dahil aagawin ng PNPA na yan si Pastor Quiboloy sa NBI. Dahil alam naman natin, kahit i-deny ng Marcos administration, mayroong usapan si Bongbong Marcos at ang gobyerno ng Amerika na isurrender nila si Pastor Quiboloy sa US by all means. At sabi nga ni Pastor Quiboloy, may patong sa ulo ang American government sa kanya na $2 million at malamang baka naibigay na ito sa administrasyon ni Bongbong Marcos at kaya ginagamit lang ngayon ng haharas itong mga pulis na nanakot sa mga miyembro ng KOJC dahil gusto nila, ayaw nila yung bang magpagod sila na maghanap, magagamit sila ng kanilang mga intelligence funds na hanapin si Pastor Quiboloy. At ayon pa nga doon sa na-interview ni Brothers Travelers doon sa Tamayong, yung mga farmers doon, may mga Amerikano kasama, mga matatangkad daw, no, na lumusob sa kanila. So totoo na may 10 FBI agents at kasama pa dyan CIA ngayon na nasa Davao para hulihin si Quiboloy, either si Pangulong Duterte. Nasa dalawang yan ang kanilang subject, no?
So ngayon, kapag nagkataon nga, ulitin ko na si Pastor ay nasa kamay ng NBI, magkakabarilan talaga, magpapatayan talaga ang NBI at ang PNP dahil hindi papayag ang itong side ng PNPA na to na mapunta sa NBI si Quiboloy. Dahil bakit? May obligasyon ang PNPA na to dahil may pangako ang kanilang among si Bongbong Marcos na ibigay nga si Quiboloy sa Amerika. So, kukunin nila yon. So, magkakaroon ng madugo. Mabuti na lang wala si Pastor. At wala naman talaga si Pastor dyan eh. Saan mo ko <laughs> hahanapin kung ikaw ngayon? Yun nga nakabuntis na nga lang ha. Kapag yung babae nagsabi sa jowa na buntis ako, <laughs> ikaw ama. Tapos ayaw panagutan ng lalaki. Sa tingin mo magtatago yung lalaking nakabuntis sa bahay pa nila? Hindi, lalayas <laughs> yan. So ganon si Quiboloy, hindi naman siya tanga. Malamang yung iba niyang mga kasamahan na gaya lang ni Colin Pauline, Canada, eh hindi naman talaga malaki ang kanilang mga kaso. So baka dyan lang sila sa Davao. Pero si Quiboloy, siyempre, isi-safety nila yan. Baka nasa Russia na or nasa <laughs> China na si Quiboloy, hindi natin alam kasi of course may mga sources, may mga sasakyan siya. O mayroon din dagat, hindi natin alam. Baka dumaan sa dagat papuntang Tawi-Tawi, papuntang China si Quiboloy, no? O baka di ba yung may nabalitaan tayo na yung barko daw ng China ng Coast Guard ay pumunta na doon banda sa may Palawan at hindi Palawan, doon na banda sa Mindanao na. Yung kamakailan yun, di ba? O baka si Quiboloy na ang sinundo doon. <laughs> At saka isa pa, ang target talaga ng administrasyon ni Marcos Jr., dalawa, dyan sa KOJC. Si Pastor Quiboloy, isurrender doon sa American government at nanakawin, kukunin ni Bongbong Marcos ang ari-arian ng KOJC. Dalawa yan eh. <laughs> So, sino ba ang may breeding sa dalawa? Grabe no, pinakita talaga ng taga PNP ngayon kung gaano sila kawalang breeding, walang kwenta na alagad ng batas. Which is yung kanilang mandato to serve and protect the Filipino people. Pero anong ginawa na ngayon? Sila ay nanghaharas eh. Nananadyak, naninipa. Yung doon sa ano, Kitbog doon yung mga tribong Blaan doon sa ano, sa Banda sa Malungon, o, may namatay dalawa sa kanilang ginawa. Tapos, doon sa Tamayong Farm ng KOJC, o may mga inano sila doon, inaresto, tapos tinalian pa. Hindi po yung trabaho mandato ng pulis ang ganyan, no? Na imbis ikaw ang magprotekta sa iyong mamamayan, ikaw pa ngayon yung pinuno or pasimuno ng karahasan sa iyong lugar. So nakakahiya kayo, PNP. Nang dahil lang sa pera na pabuya mula sa Amerika at promotion, ginagago ninyo yung tao, hinaharas ninyo. Magbabayad din kayo, mga putang ina kayo.